Alam nyo ba na nalungkot yung owner ng cake na to nung nalaman niyang hindi ko na siya magagawan ng cake pa? Kahit ako nalungkot din eh. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga client ko na patuloy na umu-order sa akin, lalo na sa mga soul cakes ko. Pero ganun talaga kasi kailangan panghawakan yung pangarap.
Kahit
Masakit, sinabi ko na lang na okay lang, hanap na lang sila ng iba.
for sure may makikita rin naman sila.
Marami ang nalungkot pero naging masaya rin naman sila sa desisyon ko. Pero malay nyo naman, 'di ba, na baka one day bigla na lang din kayo magulat.
Kung ako pa rin ang pipiliin nyo.
Anyway, sideways, napakaganda nga ng cake design na pinagawa sa atin ni client.
Yung design
Pala ng cake na to ay kinuha sa two-tiered cake pero ginawa lang natin sa one-tier cake. So instead na yung colorful na nasa baba ay nasa kabuuan ng one-tier cake, hinalf-half namin ni client yung design.
cake. Half then,
Half colorful sa bottom, and half full color naman sa top. Yung theme ng cake na to ay unicorn inspired. Then yung size ng cake ay eight by five na naging eight by six point five.
fired.
Minsan kasi napapataas yung pag-bake ko ng cake.
Five. Cake.
Instead na tabasin ko pa, dinediretso ko na lang sa cake ni client para masulit na rin nila.
At ah,
Actually, sa paggawa ng cake na to, ang pinakamahirap na part, yung iba't ibang color ng icing.
kasi
Kasi hiwa-hiwalay mo rin siyang ipe-prepare.
so
So, kung ilang color yan, dapat may prepared ka na na iba't ibang mangkok.
kasi
Kasi hindi mo naman pwedeng kulayin yan sa iisang bowl lang. And bukod doon, kailangan iba-iba rin yung spatula na gamit.
and kasi
Kasi baka maghalo-halo yung kulay kapag iisang spatula ang gagamitin mo sa maraming colors na yan. At hindi pa natatapos doon, kailangan iba-iba rin yung piping bag.
at
So in short, marami ka talagang magiging hugasin.
bag at
Marami ka talagang kailangan gamitin. Mas matrabaho siya at mahirap compared sa one to two colors lang ng cake.
mas
Pero satisfying naman siya, lalo na kung na-achieve mo yung ganyang kaganda na design. So bago ako gumawa ng rainbow cake, kailangan prepared na yung mga icing.
design
Para pipe na lang ng pipe.
para
Sa unicorn horn naman and ears, ginawa ko na yan ng advance.
bali then
Bali yan ay made of fondant. Sa eyes naman, printable lang siya na dinikitan ko lang din ng fondant.
sa pag
Gawa ko ng cake, trust the process lang talaga kung ano man ang maging resulta. And sobrang happy ko palagi dahil nagiging maganda naman yung outcome.
ta
And finally, tapos na tayo.
come.
Thank you so much for watching. Babush!